Hello mga beshi, kainitan tapat nga po ipunta namin sa may palengke. Bibili nga po kami ng mga gagamitin sa birthday ni Baby Athena. Bumili nga po muna ako ng leggings bago pumunta sa may Ultra Mega. Isusuot ko po kasi yung puting leggings sa may anniversary ng J I L. Kumuha na nga po ako ng pang-spaghetti, dalawang condense at dalawang nasal cream. Konti nga lang yung binili namin dito dahil papasok pa nga po kami sa loob ng palengke. Bumili na nga po si mama ng mga kutsarang plastic at tinidor. At saka bihon pampansit. Pauwi na nga po kami, meron nga po kami nakita na titinda na scramble, kaya naman po binili kami ni mama. Pagka-uwi naman po namin sa bahay, pumunta nga po muna kami dito sa bagong bukas na kendihan sa amin. Buti na nga lang bagong sahod ako mga beshi. Maibibili ko nga po si Baby Athena ng mga candies panloot bag. Nakakatuwa nga mga beshi, sa edad ko nine years old, nakakatulong na nga po ako kila mama. Mapapaganda ko nga po si Baby Athena sa sarili kong pera. Di ko nga po ito magagawa mga beshi kundi po dahil sa inyo. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo mga beshi. Huwag po sana kayo magsasawa sa akin mga beshi. After naman ito, nagbayad na nga po ako mga beshi. Tinulungan na nga po ko ni Tita Chacha magbuhat ng pinamili ko. Malapit nga lang din sa amin to mga beshi, kaya naman lalakarin na lang namin. Tinulungan na nga po kami ni mama magbuhat. Isa-isa ko na nga po inalis sa supot yung mga candy at pinagsama-sama yung magkakamuka. May loot bag din sila Rika.
Ala.
Ito nga po pala yung nabili ni Mamang plastic para sa loot bag. Nilagyan ko nga po ng isang nip, Choco Mallows, lollipop at Jelly Ace, at cookies. Ganito nga po siya ka-cute pag may laman mga beshi. Konti nga lang po nabili kong candy, akala ko po kasi maliit lang yung loot bag. Medyo malaki nga rin po pala siya. Bale tinulungan na nga po ko ni Tita Chacha at Tita Rica para nga daw po mabilis makatapos. Nakukontiyan nga po kami sa laman ng loot bag. Kaya kinabukasan bumalik ulit kami sa bilihan ng candies. Bumili na nga din po ako ng gummy worm pang candy corner. Pagkatapos nagbayad na nga po ako sa may kahera. Umuwi na nga rin po kami mga beshi para nga po madagdagan yung laman ng loot bag. Fast forward, tapos na nga po mga beshi. Nakagawa nga kami ng fifty pieces. Yun lang. Salamat sa panonood. Bye-bye mga beshi!